So what's up, mga kamagic? So may ipapakita na naman tayong isang card magic tricks, mga kamagic, and mangayo di kog pasaylo, mga kamagic, sa Tagalumbia. I hope ninyo kumasabtan sa mga Tagalumbia nga duna unta mo'y kalingawan kagabi. Usa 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 pud unta ako nga contestant dito sa Lumbia Got Talent, and pasensya usab sa akuang Brother Nice ay Winnie Mingo nga wala jud ko naka-attend, nga ikaw ang nagpalistas kong pangalan para maka-appeal ko sa maong pasundayag unta diha kagabi last January 24, January 24, September 24, 2024, Lumbia Got Talent. But usa unta ni pod nga magic tricks, Brad, nga ako ipakita dito, pero ako ipagawas karon diri sa maong Facebook videos, mga kamagic. So, dula ko Ibrahim, mga kamagic, duha ka card, King og tsaka Jack of Spade. So inyo nakita, mga kamagic, duha ra gyud ni ka card, mga kamagic, King og Jack. So atong buhaton, mga kamagic, si King, mga kamagic, atong paakon. Yan. Okay, King of Spade, paakon na to. Look. Then, ang Jack, mga kamagic, atong ibutang sa kamot. So, kining Jack, mga kamagic, mo teleport, mobalhin diri sa King, o kini si King, mga kamagic, mobalhin diri sa Jack. Just watch, no edit, watch and learn. Watch King and look. Ngoy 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 chichaw, braha, mo transfer ka. Nahimong King. Okay. Og ang isa ka braha po sa ibabaw nahimong Jack. Again and again, no edit, usbo na to, mga kamagic, atong paakon si Jack of Kalamunggay, watch and learn. Look, ang King mo transfer diri, o kining Jack mo transfer dinhi. Watch and learn, 100% no edit, no camera tricks. Nawala si King ug nibalhin diri, mga kamagic. So I hope you enjoy. If you like this video, please like and share, mga kamagic. And thanks for watching, and Vivat Vivat Jesus. See you for the next episode.